Kapag may crisis, madalas iniisip natin ay baka bumagsak lahat ng investments. Pero teka, hindi lahat ng assets pare-pareho. Property works differently. Kapag bagsak ang economy, una usually naaapektuhan gadgets, kotse, at luxury items. Bakit?
Kasi bumababa agad ang value nila.
Pero property, iba ang laro. Land is limited. Hindi siya nadadagdagan. Kaya kahit may crisis, demand will always be there. In fact, maraming investors ang lumilipat sa real estate kapag may economic uncertainty kasi mas stable at long-term ang returns. Yes, may times na bumabagal ang pagtaas ng presyo, pero bihirang bumaba ng tuluyan. At once bumalik ang economy, mabilis ding sumisipa pataas ang value ng lupa. Kaya kung hanap mo ay siguradong asset na hindi basta-basta nasisira kahit may crisis, real estate ang best choice. At dito sa Cavite, lalo na sa Savia Parkway, panalo ka na, secure pa future mo.